Pag tinatanong mo ko kung gusto ko mag-artista, gusto ko. Pero, sabi ko sa'yo, practical lang tayo, <laughs> char. Pero yun nga, ano lang, mas gugustuhin ko na lang yung ano, yung at peace yung utak ko. Ganyan.
Pero alam mo, isa yung isang bagay na ina-admire ko sa'yo. Kasi parang, ano kay, nakita ko sa'yo yung kung ano yung gusto mong gawin, talagang ginagawa mo.
Mm. Mm.
Parang kagaya ng ngayon, na volleyball player ka, tapos sabihin ko ba, nag-voice <laughs> lessons ka?
<laughs>
Gano'n, nag-voice lesson siya.
Oo.
So parang ano, <laughs> hindi, tsaka nakikita ko yung happiness niya.
Chares! <laughs>
Sample.
Wala lang.
<laughs> Hindi, nakikita ko kung gaano ka ka-happy sa ginagawa mo.
<laughs> Hindi.
Kahit na pagsusunduin kita, bigla na lang sa kotse, hala, nag-aano sis, ha, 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 ha.
Mm. Oo.
<laughs> Mga gano'n, no?
<laughs>
Oo, yan.
Gano'n.
Arena Plus Network.